So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods, may tuturo lang akong trick sa inyo kung paano kayo makatipid dito sa pang-internet natin sa pang-araw-araw. So ang tuturo ko sa inyo ngayon mga lods, sa mga may smart dyan. So napakasulit nitong promo na to para sa smart user, para sa T N T user, or sa Sun user. So ito ituturo ko sa inyo kung mahilig kang naglo-load ng one hundred per week o sa isang linggo. So ibig sabihin may mga ano yan, so two gig every day kapag gumagamit ka. So meron niyang hangganan yan mga lods kapag nagpapaload ka ng, ng iyong promo. So ngayon, may natuklasan akong promo dito mga lods na napakaganda talaga at dalawang beses ko na rin ito nagamit dito. Kaya napakasulit talaga. Dahil tayo mga lods, sa libangan lang natin is um, nalilibang na naman tayo sa mga ano ngayon, Facebook, TikTok, kaya Messenger, sa ginagamitan natin. So napakasulit dito mga lods. So ngayon, tuturo ko to sa inyo mga lods para malaman nyo rin. Pero bago ang lahat mga lods, siguraduhin mo naka-like, naka-subscribe, at i-hit mo na din yung noti-, notification bell mga lods para lagi kang updated sa ating mga tutorial o videos. Okay mga lods, sa mga wala pang smart dyan, smart app, so punta lang kayo sa Play Store, then download mo to. Ito mga lods, download mo lang to. So pindutin na natin to. So sa mga hindi pa pala naka, naka-sign up dyan dito sa smart app na to, so comment down below lang sa video na to mga lods para ituro ko sa inyo kung paano mag-sign up dito para makapasok kayo dito sa dashboard ni Smart. So dito mga lods, nakikita nyo namang dashboard ko dito. Uh, ito yung dashboard niya. So napakaraming ano dito, uh, promo. Sa akin kasi mga lods is meron tong unli data. So unli data niya is six hundred ninety-nine. So nasa seven hundred na din. Tapos uh, meron din siyang unli data for seven days na two hundred forty-nine. So lugi ako dyan kapag every seven days ipapaload ko. So sa mga Smart, T N T, Sun user dyan, so ito yung promo na para sa inyo. So nakikita nyo naman no active promo mga lods. Pero kapag pindutin natin yan, so ayan na. Ito yung sinasabi ko sa inyo ngayon kanina mga lods is for only ninety-nine pesos, meron ka ng only TikTok, only F B, and M L B B. Kung mahilig ka naman sa M L dyan, so swak to para sa'yo. Plus six gig six gig nito mga lods. Itong six gig is for all sites yan. Sa Chrome, kung may research ka, pwede yan mga lods. Lahat ng apps pwede yan, yung six gig na yan. Pero kapag maubos na yan, so ang pwede mo na lang gamitin is ito na lang, TikTok tsaka Facebook. Pero alam ko naman na dito tayo nalilibang sa ngayong panahon na to. So goods na goods to para to sa atin. So meron pa siyang unli calls mga lods. Uh, text for seven days. Unli calls and text for seven days. So gamit na gamit talaga tong uh, promo na to para sa uh, nakasan dyan, token text and smart. So ngayon, nakita nyo naman mga lods, kapag mag-subscribe tayo is uh, nakita nyo naman wala tayong load balance dahil hindi muna ako, ako po nagpapaload dito mga lods dahil meron akong wifi sa bahay. So pero sa katunayan mga lods, yung ginagamit ko na to siya mga lods. Meron akong, ito, pindutin ko yung text message dito sa taas at makikita nyo dito na, ayan, nakikita nyo dito, you subscribe to Saya All ninety-nine, Only TechDoc. Oh, kailan niya mga lods? Noong fourteen July fourteen ako nag ano dyan mga lods. Pero buhay na buhay pa rin tong promo na to. So ayan na nga mga lods. So sa mga gustong mag ano dyan, uh, mag-avail sa promo na to, so puntahan nyo lang to. Punta lang kayo dito sa Smart App para makita nyo na itong promo na to at makapag-subscribe na din kayo. Okay mga lods, so sana nakatulong ang video na to. So thank you so much sa panonood. Bye bye.